Patay ang taong to sa amin.
Tumabi ka, Ada! Sumunod ka na lang.
Wala kang karapatan na utusan ako. Ako ang hinirang! Apo ng hari, prinsesa ng Sanghaya. Ako ang dapat niyong sundin! Ibaba niyo ang mga sandata niyo!
Amang utusan mo ang iyong mga mandirigma na lubayan sila.
Hindi na kailangan. Mukhang kaya ni Ada sarili niya. Matapang ang anak mo. Nakuha niya ang katapangan mo.
Ngunit paano ang kasal namin? Hindi ko hayaang pigilan ng taong ito ang akin na panalunan!
Agalon! Paniwalang buhay ka.
Nangako akong babalik ako, di ba? Nangako ako.
Sabi ni Agalon, wala ka na. Napatay ka na.
Salva? Hindi mo ka sa akin mapapangasawa!
At anong gagawin mo, ha? Pagtatangkaan mo buhay ko gaya ng ginawa mo sa gubat? Pagkatapos kitang tulungan. Pagkatapos kitang iligtas. Trinaydor mo ko para nakawin ng Adarna. Para maagaw si Ada.
Kasinungalingan! Papatayin kita!
Tama na! Tama na!
Tumigil kayo! Tama na ang kahihiyang ito!
Ngunit ako ang hiniya ng taong ito, mahal na hari! Hayaan mo para sa ako sa kanyang kahangalan!
Hinihiya? Bok, dati ka pa walang hiya eh. Tinulungan kita. Tinulungan ko kayo ni Falcon nung bato kayo. Pero trinaydor niyo lang ako.
Totoo ba yon?
Kasinungalingan lahat ng ito!
Tama na! Kayong dalawa! Sumama kayo. Babalik tayo sa pugad ko. Doon malalaman ko kung sino nagsasabi ng totoo.